Hello guys, good morning. Ayan na naman ang iyong inday. Ayan, nakarating na kami dun sa aming pupuntahan. No? Maliligo kami at nagbababa na nga pala ng mga dala-dala naming pagkain. At ayan, tingnan mo guys ang aking kapatid. Yan nga pala yung sunod sa akin. Ayaw niya magutom guys, kaya hindi niya na binitawan yung rice cooker. Sabi niya, yun na daw ang hahawakan niya. Baka daw magutom siya pag naubusan ng kanin. Kasi guys, kanin yung laman ng rice cooker na yan na dala-dala ng aking kapatid. At ayan nga po, ayan ang kabuuan, yan ang entrance ng aming papaliguang resorts dito sa, malayo yan guys dito sa amin. At ayan, pumunta nga pala kami dyan guys is, alas 7 na yan ng umaga. Ayan, napakainit na pero alas 7 pa lang po yan. Kaya palakad-lakad kami, napakainit na pero di pa nga po pala kami nag-almusal dyan. Kaya pagdating namin dyan, dyan na lang po kami kakain. At pagkatapos kumain, ayan, ang aming mga anak sigurado na maliligo na sila para sulit ang pagpunta nila kasi nga po ay malayo po tong lugar na to. At ayan nga po, ang ganda-ganda ng aming napuntahang resort. At ayan, palakad-lakad kami, pamasid-masid muna, di ba guys? Kasi medyo matagal na kaming di nakapunta sa lugar na yun. Kung wala nga naglibre sa amin, di ba guys, di kami makapaligo sa dagat. Kaya ngayong nakapunta dito, go, go, go! Para sulit ang pagpunta, o di ba guys, ganun talaga. At eto na nga yung aming cottage na papahingahan sa maghapon. At ayan yung tambayan namin. Iyan ang lahat na dala-dala namin, ay lahat po yan pagkain. Gawa nga po ng double celebration din po yan at birthday, 2 years birthday po ng aking pamangkin. Kaya dito na rin po isi-celebrate namin. Kaya ang dami-dami namin dalang mga pagkain. At ayan ang inyong inday. Pa-cute pa dyan, pero di naman siya cute. Kaya acute na kasi. <laughs> Hehe, yan. Ligo na guys ang aming mga junakis dyan. Ayan, tingnan nyo, tuwang-tuwa sila, pakaway-kaway pa. Kasi ngayon lang sila nakapunta sa dagat. Kaya banat ligo. Maghapon sila dyan guys. Umahon lang sila pagkakain. Mayat maya, babad na naman sila ng kakapaligo nila. Para daw maging maganda ang kanilang kutis. <laughs> Hehe. Pero pagdating nila sa bahay guys, ayun. Super duper, kitang-kitang ebidensyang naligo. At ayan nga, kinuha na yung aking pamangkin para i-blow na daw yung candle niya at nang makain na yung cake na yan. Kaso tingnan mo guys, ayaw niya pang umalis dun sa tubig pero nanginginig na siya sa sobrang lamig. Ayaw niya pang umalis kasi sarap daw maligo sa dagat. O ayan, kasi sanay na sanay siya guys maligo sa dagat. Kaya ayan, ayaw niya nang umalis. Ngayon nanginginig. Tingnan nyo guys, kitang-kita, napipilitang tumawa kasi nga nilalamig. <laughs> Pero ayaw niya niyang i-blow yan. Gusto niya bumalik na sa dagat at maliligo pa din daw siya. Miming na daw siya, miming ng miming. Kaya ayan. O ayan, tuwang-tuwa siya at mag-blow na siya ng kanyang kandila. At kami naman ay banat ng banat ng kakakain para naman makapaligo na kami guys. Kasi sila kasi guys, na mga bata, nauna na, pagdating na pagdating lang, di muna kumain at talagang Nilasam niya muna yung tubig dagat. Kaya ayan, sila yung mga basa na at nagkumain na nga at para dire-diretso na yung kanilang paligo. Ayan guys, tapos na ang maghapon naming pagpaligo at ito pauwi na nga kami guys. Yan, kanya-kanya ng hakot ng mga pinaglagyan ng pagkain at ubos na nga pala yung aming baong pagkain. Yung asawa ko nga pala dyan, hinahanap ko guys, di ko mahanap. Yun pala guys, tulog na dun sa sasakyan kasi nga lasing na, o diba guys. Yun ang maghapon nila dyan. Tuwang-tuwa naman kasi kumbaga ay nagkaroon ng bakasyon. Kahit isang araw man lang eh. Ayan, kontento na rin kami. Ayan guys, dito na kami sa aming sasakyan. At magre-ready na para umuwi. Kaso guys, ang ending niyan guys, saglit pa lang na nakasakay sa sasakyan. Ang ending niyan guys, saglit pa lang nakakaalis dyan yung sasakyan namin. Tulog na yung mga junakis ko. Ayan. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Bye bye. Thank you for watching. Ang ending guys, tulog sa sasakyan.